Nunot sa pag-ulbo sa bulkan Kanlaon kagahapon sa Buntag, grass fire na sinati habig sa Kanlaon City. Ang detalye ug dugang update niini Ini sa live report ni Luan Mayrondina. May? Ses, wala man maapektuhi sa Ashfall ang Kanlaon City sa Negros Oriental sa pagbuto sa bulkang Kanlaon kagahapon apan nakasinati o grass fire ang barangay pula sa naasoing dakbayan. hinuon sa pagkakaroon na paong nakini. Sa drone video nga kuha sa Kanlaon City Fire Station, makita ang nag sa tiilan sa Bulkan Kanlaon. Sa ubang mga hulagway nga kuha usab sa Kanlaon City LGU, makita gayud ang nagkayo nga dapit. Matod ni FO2, Boninger Akaso, admin officer sa Canlaon City Fire Station, nga pasado alas 7 kagahapon sa buntag. Dulan duha ka oras human nasinati ang kusog nga pagbuto sa bulkan, nabantayan nilang may nag-aso ug dayon nagkayo na abahin sa barangay pula. Ang naasong barangay nahasakop man sa 4 kilometer radius gikan sa crater sa bulkan, busa dili sila makapaduol sa dapit kay sila hatagi og pagtugot sa taga FIVOX ug sa taga Office of the Civil Defense Region 7 kun OCD7 labing duo lang na naabot sa mga personal sa Canlaon City Fire Station ang barangay Masulog. Di indeed to sila nag-obserbar sa posibleng dagan sa kayo o nagpalupad og drone. Marami sa mga 5 kilometers from the crater yun ang among uh, observation yun nakita. Then dito may nistart o uh, palupad sa among drone. So di po may kapanool yun ang drone since Natalon magut siya ba mang dili gud uh, even fly zone so, dili gud siya pwede ang La Castellana, kasi nasa may boundary yun ng La Castellana at sa Canlaon City. La, Castilla, La Castellana tried, pero hindi nga kakayanin talaga. At hindi rin namin namin sinasuggest. We mm -hmm. don't recommend that. Kasi malayo naman na yung ano eh. Wala nang tao doon eh. Matud ni OCD7 Regional Director Joel Eristain, wala may mga panimay o mga tao sa maong dapit nga posibleng tinubdan sa sunog o bugtong ang pagbuto sa bulkan lang ang nakita usab sa FIVOX nga hinungdan sa maong grass fire. It is possible daw na may sobrang init kasi daw na, na, particles na lumalabas from the crater uh, that might have ignited. Nagpadayon ng kayo ug ang pag-aso hangtod kagabi'i. Hinuon, human sa nasinating pag-uwan kagabi sa Canlaon City, napaong na ang grass fire. Pero ang ulan medyo ko ito siya bang so probable, probable ma-ingis na gusto siya. Pero di na mo mag-verify yun pagkakaroon ma nga wala na gusto siya sa social media page usab sa FIVOX. Gipahibaw ni Ini, nga hingpit na nga napawang ang maong grass fire alas 9 ganihang buntag. Ang kabumbiruhan di pausab makahatag ang tatang tubag sa gilap dun sa dapit nga naapektuhan sa grass fire. Kaya wapa sila tuguting makasulod ilabi na sa 4 kilometer radius. Gikan sa crater sa bulkan, tungod sa dakong risko nga posible pang mubuto o balik ang bulkan. The activities of and the behaviors of the volcano ang kanlaon Uh, it has yet to culminate pa as um, uh, according to the v uh. So ano para, at saka nakikita-kita nila na medyo talagang umaangat at gumagalaw pa yung magma beneath the volcano. Samtang gitatao sa Canlaon City LGU, nga wahin sila makasinati o lahar flow, bisan pa man sa pag-uwan kagabi'i. Hinoon, padayon nga nangandam ang Canlaon City LGU sa ilang buhaton kung ugaling makasinati na usab o grass fire sa maong dapit. First, it's too risky for our men to go up. Secondly, di po ta maka-cloud seating. Uh, it's because pasig mo puan sa uga ng water sa babaw so mo kuwanta o, o lahar and third, dili po ta makabring of water through our helicopters and or with our um, aviation because ang von na dili po wala po ginaalaw ang paduol sa vulkan. So it's uh, that's the dilemma that we have right now. Ses gi pangandaman na usab karon sa taga OCD7 ang worst case scenario busa nakig alayo na sila sa Philippine Air Force aron makagamit sa ilaha mga bombi buckets kung gikinahanglan. Ses Dagang salamat sa report, Luan May Rondina.